Sige ya.
Hello mga kacharis! For today's video, first time magpapagupit ang aking bunso. Nakita ko talaga sa itsura niya mga kacharis na sobrang takot na takot siya.
Na?
<laughs> Diba?
Pogi ka na, nak.
Tapos, papugi tayo ngayon. Pogi tayo ngayon, ha?
Amayos ka lang, wag kang ano.
O, tingin na sa mirror.
Malikot. Tingin ka sa mirror.
Tingin ka lang sa mirror.
Para hindi ano, para hindi masira yung hair.
Yan. Okay lang yan.
Hindi yan maano yung ears mo.
Okay lang yan. Oh.
O, di ba, pogi?
Straight ka lang, straight ka lang.
Huwag malikot.
Don't move, ha?
Ulit, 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 ulit. Nakita kamay ko.
Ulitin mo.
Okay ra 5-6 na ba na?
Don't move. Pero matapos tayo.
Huwag kang malikot.
Huwag malikot ba? Doon na naman ako sa kabila. Dito naman ka, ma'am. Ang mga tampong pag-ibig mo di ko batid.
Pogi.
Hala.
O, tingin sa baba.
Tingin sa baba.
Tapos relax lang, relax.
Hindi tayo matatapos niyan.
Maluwag.
Relax lang.
Para kang ano.
Maluwag.
Straight, straight mo yung head mo.
Para kang, ang tawag doon?
Mapangit tong hair mo.
Papangit. Dali na. Maganda na dito sa kabila, oh. Para kang uod na nilagyan ng suka.
Don't move, don't move na.
Ah, off na ma.
Don't move na.
Hapon,
Wala yung man face.
Huwag malikot.
Don't move.
Yung man face.
Wala, tanggal na.
Wala yung man face.
Ah, tama ra eh.
Yung man face.
Tama ra to kay
Huwag mo ano sa eyes mo yan.
Na naka-30 man ko.
Di, daghan kay gawas yun.
Ako may nabunog.
Daghan kay gawas, bay.
Natapos na.
Tinaguan ako sa kaban tungod diskarte gahapon, nagawas.
Grabe gawas yung gapon, magpitingan mo hindi ka pa kalima.
Eh, duty sikit kay. Hubog sikit.
Siya na practice to.
Magkano ka na yun? 348. Kanina lang?
Ayan na mga kacharis, hindi na siya pagkakamalang girl kasi always siyang napagkakamalang girl.
O yung isa?
Oh, mas pogi siya ngayon at saka napakaayos ng kanyang buhok. Yun lang for today's video. Bye!